Slow down to sell faster. Hindi yung minamadali natin ang process para makadami tayo ng kliyente at Delivers, pag-usapan naman natin ang sales. Alam nyo, sa sales, sobrang dami na natin mga principles or mga techniques na napapanood, nababasa. Ako isa na ako sa sobrang dami ng nabasa natin na seminar. Umattend din ako seminar, ng webinar, nagbayad din ako. And napakadami kong books na binili nung nag-start ako sa sales. So as you know, nasa sales team po tayo ngayon. Meron akong sales team selling my Rockstar Seminar and Coaching. And of course, nasa Kaiser tayo and meron tayong mga partners na tinutulungan din natin makabenta ng kanilang franchise and other products. Okay? So, with that desire na gusto natin makabenta, nag-aral po tayo ng madami. And until such time na napatunayan ko na may mga principles pala na pwede nating i-reverse para mas makabenta tayo ng madami. Napatunayan ko po yan nung nagsimula tayong malagay sa top sa IMG kasi meron din po kaming recognition pag meron kaming convention sa IMG. So, na-experience din natin mag top 1, top 2, top 4, and iba-iba. Okay? So, paano natin na-achieve yan? One of the reasons, of course, meron tayong team, meron tayong mga mentors, pero one of the reasons is, in-apply ko po yung reverse method or reverse process na tinatawag ko. Pinangalanan ko pong reverse method. And I was able to create 17 reverse process in sales. Pero hindi ko po lahat i-discuss yan. Magbigay lang ako ng dalawa. If you want to know the 17 reverse process in sales, mag-PM ka sa personal FB ko para ma-discuss ko po sa sales team nyo. Marami na tayong pinuntahan na sales team, na train na sales team sa different industry, sa real estate and other industries. Okay? So, nakatulong na tayo sa marami and this time, pwede ka rin namin tulungan. Unang-una, sabi nila, di ba, you have to do it fast para mas makarami ka. For me, you have to slow down, sell faster. Yes, slow down. Ang sales, napatunayan ko po, habang tumatagal ka nakikipag-usap sa kliyente mo, mas malaki ang chances na makabenta ka. Slow down to sell faster. Hindi yung minamadali natin ang process para makadami tayo ng kliyente at makadami ng benta. Hindi po. Sa tagal ko na rin po na nagko-close ng deal, nakipag-usap sa iba't ibang klase ng kliyente, OFW, pag-start ng negosyo, yung mga nalulungkot lang, o yung mga gustong bumili ng different properties, gustong mag-franchise ng ganito. So, napatunayan ko na mas matagal mong kinakausap ang kliyente mo, mas nagiging mataas ang conversion rate.
Okay? So, why? Because during the process of discussing it, slowing down, gain mo yung trust niya. Nakikilala mo siya. Mas alam mo na ngayon ang pinagdadaanan niya, mas nakikita mo yung pain points niya, mas nakikita mo din ngayon yung future na gusto niyang marating. These are all important. Yung current situation niya, yung pain niya, yung mga pinagdaanan niyang mistakes, and pagkakamali niya, buying same properties, and bakit niya gustong bilhin yung property. So, pag nalaman mo lahat ng yan, it's so easy to offer. And malalaman mo lang yan when you slow down. Okay? You have to slow down. Alright? More reasons, but kailangan mo mag-slow down pag nag-discuss si Rockstar sa inyo. And second, sabi nila, di ba, you have to know your clients first. So for me, it's reverse. You have to know what you want first. Second, you have to know what your clients want. Yung ibig sabihin ng you should know what you want. Dapat alam mo muna sa sarili mo, ano ba talaga yung goals mo? Ba't kailangan mong mabenta yung condo? Ba't kailangan mong mabenta yung lupa? Kaya bakit kailangan mong mabenta yung property mo? Bakit kailangan mong mabenta yung healthcare mo? Kailangan alam mo yung needs mo. Alam mo na kailangan mo ipagamot ang anak mo. Alam mo na kailangan mo magbayad ng bills. Alam mo na kailangan mo nang makalipat ng bahay. Alam mo na kailangan mo magkaroon ng emergency. So in other words, you should know your financial needs first. Kasi pag nakita mo yung needs mo, anong gusto mo, you will never give up to your client. Kahit abutin kayo hanggang hating gabi, pakikipag-usap sa kanya, you will stay. Kahit ano yung i-request niya, mahirapan ka mang ilabas yung mga forms na yan, tulungan siya, you will do. Kasi alam mo yung needs mo. So you have to know your needs first bago ka kumausap ng client. Because that needs, that will be your motivations. Okay? More tips on this, kunin mo ako as your speaker, I can train your sales team. PM lang sa personal FB nito. Let's go, let's go. Kape po tayo.